Ah, kainaman mga kainsan, tambak po ay oh. Ating pong pinaanod kanina, simula alas 5. Yan pong big asula. Kinakain din po yan ng tilapia, ay kaya lang ay. Pag naparami naman po ayan, may natira pa. Nagpaparating lang po tayo ng tubig. Ah. Kanina pa po tayo. Ah, ay big asula. What's up mga kainsan? Ah, mga kainsan, magandang umaga. Kakaunti na. Kakaunti nga pasanib pa. Kasama po natin si Eliser ayun sa dulo. At wala pong pasok ay. Sumama po si Utoy. Bali, ano mga kainsan? Nagpapatanim na rin tayo ng palay. Sa bayan na po ari. Sa Makalwa naman po ay gabi. Yan. Katapos din lang namin magmotor. Pero may isang luang pa. Kaya lang ayun eh po, tatamnan na ng gabi. Yari na po ari. Baka po hanggang bukas kami tatanim. Gawa ng ang natanim po ngayon ay pipito. Ari po ang tatamnan natin ng gabi. Baka Lunes po ang tanim nito. Pinapamotor na rin po natin. Para sabay-sabay na. Yan, ito po, yan. Ito po ay baka nasa 2,000 square meter po. Testing lang muna gabi. Pag nagkaigi, adjust ulit tayo yan. Ari po at saka ari. Pinapamotor na rin po natin. Ah, mga kaisan, ari. Si Gilmar, si Utoy. Si Miko po ay hindi pumasok. At may inaasikaso po. Yan, tatamnan po ito ng gabi. Tsaka ito. May tanim na po ah. Ilang araw namin binuno ay. Tanim na. September po ang ano nito. Ang ani. September, October hanggang 10. October. Ah, 10 po. Tanim. Ito eh. Nadali din yung motorin na ano. <laughs> Pantay na pag may tanim na ano. Yo. Aanhin pa ba? Ano, Elmer? Aanhin pa ano?
Ha?
Kamot ang tatamnan na.
<laughs>
Ngayon ay
Hindi na, wala na nga nagpapapugi ng tubigan na yan, ano?
na. Ari na pag ari ng tamnan, tatamnan na.
Bahat pagkatanim ay yun ano, doy. Siya nga. <laughs> Magkakatalo na lang kayo sa pandamo, ano? Yung ano tayo, nominee.
Spray na lumini.
Ano? Nominee ano? Yung nominee 1, yun ang yun daw, yun po ang magandang pandamo daw po eh, nominee 1. Sa Shopee daw po at saka sa Lazada meron na doy. Yun po, nominee 1. Yan.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go! All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees.
Ay, dito na pala nakalapit.
Ang init po ngayon para pong nasa Dubai. Ganda ng panahon. July, Agosto po. Tag-init po dito sa amin.
Yeah. Ha, magandang tanghali po. Talagang yan ang sa katsabay ang pagtanim. Tapos po ang presyo ng palay natin ay unsilaang ay talagang nakakaawa ang magsasaka. <laughs> Talagang aba. Tapos eh, ang mahal po ng ating mga abuno. Ang bayad sa tanim. Tapos po ang palay natin ay unsilaang. Ay talaga pong nakakaawa ang magsasaka. Sa totoo laang. Kaya dapat pong bigyan pansin ng ating mga magsasaka.
Masama din ang mapasobra. Toto, dito ko sa partner ko. Dito tayo, dito sa Kaputol. Nagpapaanod po kami ng ano? Ng toy. Yan, kasama po natin si ano.
Di may pambaon ko na naman sa isang linggo, no, Toy. Mga kasi naglalaro lang po ha. Otoy, oh. Otoy, lapit din mo. Yan. Maganda lang po ito. Ganda po ang trabaho ng mga trabahong tamad. <laughs> Hindi po, tinatanggal po namin ito. Gawa ng ano po. Yang kakainin po nito yung sustansya ng palay. Ito po yung pangkain po ito ng tilapia. Kaya, pero mas maganda pong pangkain ng tilapia ay yung pino nito. Big asula po ito ay. Kaya aboy namin dun sa dulo. Ha? <laughs> Trabahong tamad di ah. Naagap nga tayong gumising. Ano oras ka gumising?
Alas 5 po.
Para nauna po ako sa iyo yan, no?
Nauna po kayo ng 2 oras.
Nauna po kayo kay 3:30 nagising na po ako eh. Kaya na pa po kami umaga din eh. Ano to? Simula umaga na nagana rin. Gabundok naman ay. Tama po. Yan. Ang kapal po ng ilalim niyan. Ah.
Ang laki ng binawas.
Laki ano. Aray ko.
Ng pala.
Pero pag nabulok ito, silbing pataba. Ayos na ulit, pahinga po ulit. Napakadami na natanggal ano. Yun po. Isang hakot pa.
Kuya, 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 kuya.
Yan. Susubukan daw pong tumanim ni kuya. Ikaw ate, lulusong po.
No.
<laughs>
Gio.
I can't go over there.
Dandahan ka lang.
Ingat utoy ha.
Sige, magtumba ka yan, Gio.
Sila, ang bibilis nila eh.
Oo, mabibilis po.
Sabi ko yung yan.
Magtanim ay hindi pero wala sa ganda sa London, ano po?
<laughs> Paano ba?
What do I do?
Lulubog ko lang na gano'n?
Sige po.
Opo, isa-isa po, isa-isa.
Isa-isang ganito.
Oo, sige, opo.
Ganyan.
Oo, yan, ganyan po.
Tapos ilelera kong gano'n.
Oo, apat po muna, apat.
Apat, pag gano'n.
Oo, yan, sige po, isa.
Lulubog lang na ganyan.
Oo, yan, isa. Tapos ay dito po.
Magtanim na di.
<laughs> Ganyan.
Yan, oo.
Tama ba yung ano niya?
Oo, yung, ito na po, medyo malimit.
Espasyo?
Ah, medyo madalang, yan, ganyan po.
Ah, malimit. Oo. Oh. Ganyan.
Oo.
Oh, <laughs>
Oh, maghapon kang gaganito.
I don't know if I did it right.
Wala.
Oh.
Oo, apat.
Apat, tapos lima.
Kalimitan po ay lima, lima po. Oo.
How do they separate?
Yan, tapos ipaatras-patras doon po uli.
Tapos dito uli.
Oo, square lang na square po. <laughs> Ay, sino ito yung natatanim no.
<laughs> I think this is two.
<laughs>
Ganyan din ang espasyo.
Opo, pero pag ano po talagang tatanim, dito na po hanay-hanay. Kumbaga.
Ah. Oh. Ayun, no?
Tsaka yung kay Tuto.
Four?
4.
Yan, good <laughs> work. Okay.
Wow.
Ganda ko daw.
<laughs> Ayun.
I think I got.
Tapos ito, pwede mo ring ilipat. Nabubuhay uli sila.
Opo kuya, pag po kung tawagin po ay huhulipan.
Huhulipan.
Oo.
Yeah.
Galing ano?
Maghapon pong ganyan, kaya po medyo mahal ang ano.
Bayad.
Ang bayad po, 600 po sa isang tao.
Ang bayad sa tao. Matatamaan ko yung tinanim mo. <laughs> I have no more.
Nakakatuwa naman na rin mag-aama oh. <laughs> Pwede na po si Kuya Mama Upa.
<laughs> Oh.
<laughs>
Wala ka na?
Wala na po.
Ay, wala na pala kayo.
I get in my way.
Oh.
Buti nga ngayon nawala na po ang linta. Dati po yung malinta sa amin. Ah, tumuwid na po ah.
Meron?
Oo, utoy.
Oh!
Utoy. Yan.
I fell.
Okay na. Mabubuhay ko ba yan?
Oy, patay na po yan. Wala na pong ugat.
Kailangan may ugat.
Oo po.
Ganyan, no? Oo. Oh, di. Oh, tapos dito na naman. Dito na naman, oh.
Na.
So, ano?
Apat. Tapatan mo para maganda.
That's five, Dad.
5. Oh, 5 naman. Pwede naman 5. Oh, 5.
Oh.
1.
Ang lalaki ng dapod ano?
2.
Ha?
3. Oh, dyan. Isa. Maglagay ka ng isa dyan. Ito, wala nang ano. Walang ugat. Abutan pa tayo ni Anthony.
<laughs> Tatanim ko lang po.
Oh.
I-update ko ito kung bubunga na rin sir.
Ha?
I-update ko po kung bubunga na yung tanim po ninyo.
He's quick. He's quick. <laughs> Mabilis talaga siya. Hindi natin abutan.
Ayun po, mabibilis yung mga nadun po.
Mabilis yun.
Ako mabagal din po akong tumanim po.
Ba't parang ano, lumulubog yung iba?
Oo, pag medyo napatusok po ng ano.
Yan ang
Masyado yata malalapit yung ating, ay malalayo yung ating.
Hindi, okay lang po. Eh, sakto nga lang ang po ganyan. Pero po yan ang technique po niya, pag po ang tanim mo square na square, kahit yung pagitna, yun po ay natututuwid na pagdating sa dulo.
Talaga?
Oo, sa square.
We make it a square.
Hindi square yung ating ano.
Hindi, okay lang po, okay lang po. Yung technique po ba nila po?
Hindi yata magkakatapat yung tanim natin.
I went faster than you.
Kaya nga eh, faster ka eh.
Ah, mga kaisan, hindi po natapos tabnan yung palabak po at saka yung ilaya. Ay paano na po kami? Pauwi na po. Bukas po ulit, gabi na. Marami itong pag-ang ano. Mamayang gabi, pag-ong. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po, Tatoy, sa inyong pagsama at ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po. Bye bye mga kaisan. Bukas po ulit.